Pagla! Sige. <laughs> Yeah, sige. Sige. No. Sige.
Sus, sus. Sus, apo, anak.
Oh, sige. Good day, mga kapangil. Kumusta? Isang napakainit ulit na araw para sa inyo, para sa amin, mga kapangil. Yan. Dito. Papatubig ng tatamnan. Yan ito, na tubigan na. Tubigan na to din, mga kapangil. Sunod dyan. Sunod yung susunod. <laughs> Sunod yung susunod, mga kapangil, na. So yun, mamaya magpipitas kami, mga kapangil, ng ano, mga ititinda bukas, linggo bukas eh. Pero malamang hindi ako magtitinda. Kung makakasama si Alod, siya yung magtitinda, o kung dalawa sila ni Tatang. Kung depende na lang. Kasi maraming gagawin dito sa bukid. Sobrang dami. Grabe. Lalo ngayon mainit. Lalo hindi tayo napakapag-mulching. Ay, hindi pala advisable talaga kahit anong panahon. Kung gusto mo talaga ng magandang ani, dapat mag-mulching ka, mga kapangil. At para less, ano, less, tawag ito, man effort. Ayan, yun si Alod, oh, yun. Siya yun. Ayan. Parang layo niya pero malapit lang yan, mga kapangil. Sa tansya ko na, sa ano yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 meters lang yan. Pero sa camera, napakalayo, di ba, mga kapangil? Pero kapag ilalapit mo naman yung kamay, malapit. Habang lumalapit, lumalaki. Habang lumalayo, mas lalong lumiliit. Mahaba ng kamay ko. Bang. So yun, ano <laughs> yun? So yun. Mainit talaga. Ingat kayo palagi, mga kapangil. Inom ng maraming tubig. At huwag niyong hayaang ano, matuyuan kayo ng pawis, mga kapangil, no? So, init. Lipat hose. Ah, dito ang parte na ang ano, babad na sa tubig.
Baka kasi kapag nagpatubig kami bago pagkatapos ng tanim mga kapangil eh, baka matanggal yung buto. Maanod. So bago na lang kami magtanim para basang-basa na yung ano, uupuan ng tubig. Up. Wala ng broccoli. Nauod.
Ay, sayang.
Hello. What's this, Bengay? May kasama tayo magpipitas. Maliit na bata. Ayan oh. Bengay oh. What's that? Pitas ka. Who's that? English pa. Sino yan? <laughs> Wow! Makakaisang tree kaya, Lord.
Baka isa. Huwag kang magpitas ng maliliit. Ano? Pwede sabong na ni.
Wala pang spray yan. Sana ma-spray yan.
Big only anak ah, big.
Ah, ano naman? May tagitan dir. Pwede na.
Pwede na to? Dalawa?
Magulang na. Uhuhu. Eggplant, Pengay. Yan. Ayan oh, Pengay. Pengay, oh. Pengay. Eh, kabil mo dyan. Ito yung basket. Kabil mo dyan basket. Diyan, basket ni Tito.
Oh, dito.
Oh, sige.
Dito.
Oh, ito, ito. Dito, dito. Oh, kabil mo. Di basket ni Tito. Ang laking tulong.
Pwede na, maliit na yan.
Oh, tapin kayo. Dakkel, big. Kalmo dyan dito, basket. Mo. Yay, hey.
Pwede na ito na.
Oo, pwede na yan.
Maliit na yan ah.
This one? That one? Kunin mo na. Kunin mo. Yeah, sige. Sige. No. <laughs> Sige. Big. Kalmo tayo, kalmo tayo.
Big.
Atin, atin eh. Oh, tinira ni ka na galugong nan. Ni, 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 ni. Jay. Da, the big one, the big one.
No.
Ina? Small.
Small.
Di big ah, di big alam. Di big. Natitan, ikaw ka dyan. Na, tira, prusum. Tira. Ah.
Oh.
<laughs> Dide, dide. Dide, dide. Oh. Oh, bingay, oh. Tini. Ate ni, babasit eh kita. Ate, bye. Tara, kabil mo di basket.
Uod.
Basket, basket. Kalau ini basket ni Tito na.
Tini.
Madi. Ha? Yeah. Mesa? Ang alam mo din. Small, pati di mesa. Oh, nang dumakkel ita, may dapi. Dadael pay. May uod. Mesa? Ata big, ata big, ata big. Tini. Tiga, tiga, tiga benda tu. Tiga, tiga, tiga. Tira. Gini, gini. Kalau mo di basket.
Tini. Ingay. Oh, oh.
Sige.
Sus, sus.
Ang sus, apo, anak.
Sige. Kalau mo di basket.
Tini. Tini.
Sige, lagay mo sa basket.
Ingay.
Gini, gini. Ingay.
Dami pa, oh.
Ada man dyan, eh. Come on, dyan.
Lagay, bilis.
Dami. Another one. Here. Dito, dito, dito. Eh, big. Jiga, jiga. Dito, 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 dito. Ito, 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 ito. Sige. Pag lang. Sige. <laughs> <laughs> Tira. <laughs> Dakkel ya, big. Tan, tan, di ni.
Wow, wow.
Mungkin mo kan dito. Kita ta pa, birok ta. Jini, jini, jini. Jai, jai, jai. That one, that one, that one, that one, that one. That one. Yeah.
That one. That one.
<laughs> Diyan tito.
Wow.
Wow.
Uy. Ah, ganun.
Oh, tini. Tini.
I love painting.
Laro na. Ay, this one! This one!
So big.
Ito pa lang.
Tulong.
<laughs> Tira. Adi na, dakdakkel eh. This is bigger. Pengkay. Pengkay. Bigger. Pitas, pitas, pitas. Mali yung ano, pwesto.
Akin na yan, akin yung isa para dalawang kamay. Ano yan?
Dito ka, dito ka, dito ka. One, inhale, exhale. One, one. No, one, two. One, two. Come on, come on. One, two. Yun, very good.
Wow, big.
Wow, big. Angkat mo kan tito. Mo kan tito. Okay. May natira pa, Lod. Oo. Yo, may natira pa.
Oh, meron na dyan, oh.
<laughs> Ito eh, ano eh. Okay naman to, hindi naman ano na, nagbibigay ng ano, nagbibigay pa rin ng pera. Ano, dalawa dito, sayang. Talagang nalanta na. Kahit di naaalagaan, nagbibigay pa rin ng ano, panggastos ni Lod.
Oo nga.
<laughs>
Meron nakatago.
Yung inaalagaan natin na pakwan na ano, ay after 4 months pa magbibigay ng ano, panggastos. Pero pag nachamba naman yun, nako mga kapangil, grabe naman ang ibibigay nun.
Okay. Pengay. Karabasa. O, pitasin mo na natin, Lod.
Ay. Ay. <laughs> Ano ba magpitas? Ito na lang. Huwag ka mabigas, mahulog pa to. Oh, hawak mo.
<laughs> Oh. 2 kilo. Wag mo. 1.5 siguro.
Ay, ngayon lang tayo makakatikim ng bagong pitas na Karabasa.
<laughs> Dixon niya. Ano.
Okay, guys.
Oh, pengay.
Okay, guys.
Wow.
Yummy? Magpipitas na, full harvest na natin to, Lod.
Oo, full harvest na natin.
Ayun. Titigan mo muna ako, Lod, para ano. <laughs> Pakita natin yung ipo-full harvest natin. Ito. Yan na ba?
Okay na yan. <coughs>
Uy.
Uy.
<laughs> Kano kaya isang kilo dito? Kung ganito yung itsura. Ano tito? Siguro na, Lod.
Ha?
15 pesos per kilo.
15 pesos.
Pwede na yan? Ano kaya yan?
Magkano ka isang kilo sa kan? Palengke?
Sa palengke, dyan sa palengke natin 80.
80?
Oo, magaganda yon. Ito may uod kasi eh. May tama ng uod eh. Baka ayaw nila ng 50. Eh di 15 pesos.
15 pesos.
<laughs> 15 pesos tayo dyan, mga kabayan.
<coughs>
Oh. <laughs> Pang ano to, hindi na tong ano to, hindi na pang bulalo.
Uy. <laughs> Pang salad.
Pang bulala.
<laughs> Yung malalaki lang.
Huwag na yan. Malalaki na lang ang kunin natin.
Diyan ah.
Saan?
Diyan.
Parang batido na, no? Oh, oh. Hindi ko pala pinapakita sa inyo. Oh. Oh, may alin na kayo. 15 pesos per kilo. Paubos. Mas malaki. Doon. Gusto mo yung mas malaki, Lod eh. Maganda eh. Yung cabbage farm natin.
Oh.
Sobra. Pero mas ano, mas mauud yung ano, yung Chinese cabbage, no?
Oo.
Mas mauud yun. Oh. <laughs>
Da?
Oo. Inuod.
Na may mayat ay di mo na iti niya.
Yung sa bahay? Oo, mas maganda yung sa bahay. Walang ay merong uod, ay walang uod. Sa bahay dati.
Ate mati dito mo di iti ko ano.
Ha?
Tarong.
Mataas eh. Tapos walang mulching. Tapos hindi na abonohan. Hindi na sprayan.
Ito na kanta mga lang ano din ka.
Problema namin ni Alod. Pinakaunang solusyon namin ni Alod dyan, mulching na talaga. Lalo't wala tayong kalabaw. Alod.
Oo.
Ano, tingin kasanan ko man amulaan ang dito.
Ito.
Tadamo ko man.
<laughs> Dali lang yan, basta may mulching. Kaya namin ni Alod dyan, Alod. So, i-harvest lang namin mga kapangil, lahat ng pwede. Babalikan namin kayo mamaya. Iba pala tong ano, na itanim natin, Lod.
Bakit?
Ano pala to? Dwarf repolyo pala to. <laughs> Liit lang.
Maliliit.
Oo. Ano?
Oh.
Yung harvest namin, ito na ititinda namin. Pinili na lang namin mga kapangil. Partida, pinili na namin pero ganito <laughs> lang. So yun, salamat sa panonood. Siyempre, kita-kits na naman tayo bukas. Ay, hindi. Sama, oh, bukas. Bye-bye. Bye-bye, Lod.
Bye-bye na mga kapangil.